Noong 1901, isang Persian adventure ang isinagawa para sa pagdiskubre ng liquid gold or petroleum. Isang Briton na si William Darcy ay nakasecure ng permit sa Persian regime na mag-explore ng oil sa rehiyon. Pero hindi pumunta si Darcy kundi pinadala nito si George Reynolds na isang seasoned explorer. Sa loob ng 7 taon, sinuyod ni Reynolds ang rehiyon ng walang tagumpay hanggang noong May 26, 1908 nang madiskubre nila ang krudo sa bayan ng Majid Suan, kung saan tinawagan agad ni Darcy ang kanilang kumpanya, ang Anglo-Persian Oil Company, para i-exploit ang nadiskubreng krudo na siyang magiging pinakapangunahing commodity sa mundo. Ito ang kwento ng pagdiskubre ng krudo na siyang magpapabago sa pagtakbo ng mundo. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Halos 5,000 taon nang gumagamit ang mga tao ng petroleum, ngunit iba ang paggamit nito kesa sa ngayong modernong panahon. Hindi nila kayang pinuhin ang krudo noon, kaya naman nakadepende lang sila sa mga krudong bukal na galing sa lupa. Ang unang mga bukal na ito ay matatagpuan sa Iraq, kung saan ang petroleum ay lalabas mula sa bukal ng lupa, kung saan makakagawa sila ng byproduct na tinatawag nilang faal. Minsan ito ay nagkukulay itim na napakalapot na likido o minsan solid. Ang mga Babylonians naman ay gumagamit ng petroleum bilang aspalto para ayusin ang pagtagas sa kanilang mga barko. Samantalang ang mga Mesopotamians naman ay gumagamit ng aspalto para ayusin ang mga alahas. Samantala ang mga Chino, 2,000 years ago ay gumagamit ng bamboo pipes para dalhin ang mga krudo sa kanilang mga bahay para gamiting pampainit at ilaw, kung saan hindi talaga kinukonsidera noong unang panahon na isang napaka-importanteng commodity ang petroleum. Sa katunayan, ang pagdiskubre ng krudo ay nagiging hadlang lamang sa paghahanap ng tubig sa ilalim ng lupa. Pero lahat ng iyon ay nagbago noong 1854 nang maimbento ang kerosene. Ang petroleum ay nakakagawa ng kerosene at ang kerosene naman ay nakakalikha ng init at ilaw na siyang nag-trigger sa pagdami ng paghuhukay para sa paghahanap ng mga oil sa ilalim ng lupa, partikular sa malamig na state ng Pennsylvania sa US. Kaya noong 1855, ilang investors ang nagtipon-tipon kung saan kinuha nila si Edwin Drake. Si Drake ay hindi bihasa sa pagdiskubre ng oil, Pero meron siyang kakaibang teknik kung saan ililibing niya ang mga tubo sa ilalim ng lupa at magdi-drill sa loob ng tubo kung saan maiiwasan ang pag-clog at mapapabilis ang paghuhukay. Hanggang noong August 1859 nang magtagumpay si Drake sa lalim na 69 feet at nakadiskubre ng krudo kung saan kumita ng ilang milyon ang kanyang mga investors at naitatag ang isang higanteng kumpanya. At simula noon ay umarangkada na ng tuluyan ang oil kung saan mas naging importante pa ito kesa sa coal na kayang patakbuhin ng mga heavy machineries at mga barko at sa kalaunan ay mga sasakyan. Noong 1940s, ang West Asia or Middle East ay isang minor player lang sa oil industry, kung saan 5% lang ang kayang isupply nito sa pandaigdigang merkado. Mahigit sa 60% ng oil sa mga panahong yon ay nanggagaling sa US. Paano nga ba ito nagbago? Dahil noong World War II, maraming makinarya ang ginagamit sa digmaan tulad ng libo-libong mga tangke, daan-daang mga aircrafts at libo-libong military trucks at jeeps. Lahat ng ito'y kinakailangan ng oil para gumana. Pero saan nga ba nanggagaling ang mga oil na ito? Ito ay galing sa oil reserves ng US. Pero nangangamba ang Allies, paano kung maubos ang mga oil reserves na ito, ano na lang ang kanilang gagamitin? Kaya napagkasunduan ng Allies na sa Arabian Peninsula ito kukunin na siyang naging rason ng pagdiskubre ng oil sa Bahrain noong 1932. Ito ang pinakaunang oil well sa Arab side ng Persian Gulf. At doon nakuha ang atensyon ng Saudi Arabia. Kaya naman noong 1933, ang hari ng Saudi ay pinayagan ng mga kumpanya sa Amerika na mag-drill. Isang Californian firm ang nagwagi sa pagpirma ng kontrata at nag-set up ng kumpanya sa Saudi Arabia na tinawag nilang CASOC o Californian Arabian Standard Oil Company. Noong una ay hindi sila nagtagumpay dahil ilang mga balon ang naubusan ng oil at ang iba naman ay masyadong maraming moisture. Noong 1938 ay nakamit nila ang kanilang 7th drilling site sa syudad ng Dammam, kung saan naging instant success ito. 1,440 meters ay nakahukay sila ng oil. Sa katapusan ng buwan, ang well number 7 ay nakapag-produce ng mahigit sa 3,800 barrels ng oil. Napakatagumpay ng misyong iyon kung saan sa kalaunan ay nagtatag sila ng oil pipeline doon mula sa Dammam Fields papunta sa kalapit na pantalan sa lugar. Ang mismong hari ng Saudi Arabia na si King Abdul Aziz ang nagbukas sa mismong valve ng pipeline para punuin ang pinakaunang oil tanker na siyang nag-trigger sa Arabian Oil Rush.
Habang ang US naman ay nagpaplanong bilhin ang Saudi Oil Company, pero inabandona ang ideyang ito noong 1944 dahil sa malaking pagbabago ang nangyari. Isang advisor sa State Department ang nagbigay ng suhestyon na si Herbert Feith na bakit hindi nalang palitan ang pangalan ng kumpanya at gawin itong reflective sa bagong partnership. Ang Kasok ay naging Aramco o ang Arabian American Oil Company. Meron itong dalawang bagong partners, ang Standard Oil na pagmamayari ng Rockefellers at Saki Vacuum na sa kalaunan ay naging ExxonMobil. Ang capital investment nito ay nag-expand ang operasyon na napakadaling pakinggan sa papel pero napakahirap hanapin at diskubrihin ang oil sa disyerto ng Middle East. Ang mga kumpanya ay kinakailangan pang gumamit ng mga bagong techniques tulad ng seismic mapping. Sa kalagitnaan ng 1940s, naging napaka-importanteng commodity na ng oil sa mundo, kung saan ang mga oil fields na ito ay naging target na ng militar. Noong 1940, ang eroplano ng mga Italians ay binomba ang Saudi oil fields. Ang ideyang ito ay para masakal ang Allied supplies. Sa parehong sitwasyon, gusto ring makontrol ni Hitler ang mga oil fields sa Baku, na isa sa mga dahilan kung bakit niya sinakop ang Soviet Union, kaya naging politikal na ang oil. Noong 1944, isang kilalang geologist na si Everett De Goyer ang gumawa ng report sa US government na nagsasabing ang West Asia ay merong 25 billion barrels ng krudo, kaya ang US ay hindi basta-basta makabitaw sa Middle East. Ginamit na nila ang lahat ng panlilinlang para makontrol ang mga oil fields. 7 kumpanya ang nangingibabaw at ito ay tinatawag na Seven Sisters, kung saan kontrolado ito ng Britanya at US na siyang nagdudulot ng problema sa rehiyon. Totoo na napapayaman nito ang mga Gulf nations, pero 50% sa revenue nito ay napupunta sa mga Western companies na nagdudulot ng galit at puot sa mga lokal sa lugar noong 1950s. Sinubukan pang i-nationalize ng Iran ang oil industry nito, pero kinontra ito ng West na siyang dahilan sa pagbagsak ng Iranian government. Noong 1959, isang bagong pagsubok ang hinarap ng Seven Sisters dahil sinubukan nilang ibaba ang presyo ng oil dahil sa sobrang supply sa merkado. Pero hindi ito nagustuhan ng oil-producing nations, kaya naman noong 1960, ang mga oil ministers ay nagpulong-pulong sa Baghdad at gumawa ng bagong kartel na tinawag na OPEC o Organization of Petroleum Exporting Countries. Ang OPEC ay merong 5 miyembro, ang Venezuela, Iraq, Iran, Kuwait at Saudi Arabia. At sa kalaunan sumali na rin ang Libya, Qatar at Algeria. Ngayon meron na itong 12 miyembro.
Ang misyon ng OPEC ay para masiguro na hindi maapektuhan ng Seven Sisters ang revenue ng oil sa mga oil-producing nations. Pero noong 1960s, nahihirapan silang kontrolin ng buo ang mga oil fields dahil masyadong marami ang supplies. Kaya naman ang pagkontrol sa mga presyo nito ay mas madaling sabihin kaysa gawin. Noong 1970s, ito ay naging bagong target ng mga gobyerno o rehimen sa mga oil-producing nations, ang pagkontrol ng buo sa mga oil companies o mas kilala sa tawag na nationalization. Ang unang hakbang na ginawa ng Middle East noong 1973 ay dahil sa Arab-Israeli War. Ang West ay sinuportahan ng Israel, kaya naman inimpose ng mga Arab oil producers na walang oil na ibibigay sa kung sino man ang susuporta sa Israel. Kaya lumobo ang presyo ng oil sa pandaigdigang merkado at naging 300% ang pagmahal at pagtaas ng presyo ng oil, kung saan nakuha naman kaagad ng Western countries ang mensahe ng Arab world na ang resources na ito ay kanilang pagmamay-ari at nasa ilalim ng kanilang kontrol. Noong 1974, tinake over ng Saudi Arabia ang 60% ng Aramco hanggang noong 1980 nang maging pagmamay-aring buo na ito ng Saudi, kung saan sa naunang taon ng 1979 ay naganap ang Iranian Revolution. Kaya naman dalawang malaking oil taps ang binago. Ang isa ay na-nationalize samantalang ang isa o ang sa Iran ay sinara. Mula noon marami na ang nagbago pero nananatili pa ring sanksyon ng Iranian oil hanggang sa ngayon, habang ang mga Arab producers ay kumikita ng trilyon-trilyong salapi na siyang ginagawang pondo ng mga nasyon na ito para sa paglago ng kanilang ekonomiya. Malalaking syudad ang itinayo sa gitna ng disyerto, libo-libo ang naiangat sa kahirapan pero ang downside lang nito ay nag-aagawan ng mga foreign power sa rehiyon, partikular ang West, kung saan naging political minefield na ang lugar at ilang digmaan na ang naganap para lang makontrol ang oil industry sa Middle East. Ilang rehimen na ang bumagsak at umangat sa tulong ng West para sa oil. Kaya ang oil sa West Asia or Middle East ay hindi lang isang kwento ng pagbabago at pag-unlad, kundi ito ay puno ng kasaysayan sa pagdanak ng dugo. Pero sa ngayon ay nagbabago na ang panahon. Alam natin na ang oil reserves ay hindi tatagal ng habang buhay at alam rin natin na ito ay nakakasira sa ating planeta. Kaya pinaghahandaan na rin ng Middle East ang kinabukasan ng mundo na walang oil. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.